Patuloy na umuunlad ang iba't ibang bansa sa buong mundo. Isa sa mga patunay ng paglagong ito ay ang nagsusulputang matataas na gusali kagaya ng mga nakikita natin sa Metro Manila. Ang pinakamataas na gusali sa Pilipinas ay ang Grand Hyatt Manila na isang 5-star luxury hotel at matatagpuan sa Bonifacio Global City, Taguig. Mayroon itong 66 na palapag at may taas na 318 meters. Gaano kaya ito kataas kumpara sa tutuklasin natin ngayon na 10 pinakamatataas na gusali sa buong mundo? Ngunit bago tayo magpatuloy, ay siguraduhin nakapag-subscribe ka na dahil marami pa tayong tutuklasing mga kwentong kapupulutan mo ng aral sa channel na ito. Number 10. Taipei 101. Ang Taipei 101 ay matatagpuan sa capital city ng bansang Taiwan na Taipei City. Mayroon itong 101 na palapag at may taas na 508 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 1999 at natapos taong 2004 na ginastusan ng 1.8 billion US dollars. Taipei 101 ang naging pinakamataas na gusali mula 2004 hanggang 2010. Ang elevator nito na gawa ng kumpanya mula sa Japan na Toshiba ang ikatlong pinakamabilis na elevator sa buong mundo. May bilis itong 60.6 km per hour at kaya nitong dalhin ang mga pasahero mula 5th hanggang 89th floor sa loob lamang ng 37 seconds. Ito ay isang office building na pagmamay-ari ng Taipei Financial Center Corporation. Popular din itong tourist attraction dahil sa mga indoor at outdoor na observation deck nito kung saan mayroon kang 360-degree view ng syudad. Number 9. CITIC Tower. Ang CITIC Tower, o kilala rin sa tawag na China Zun, ay matatagpuan sa capital city ng bansang China na Beijing. Mayroon itong 108 na palapag at may taas na 528 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2011 at natapos taong 2018 at ginastosan ng 2.4 billion US dollars. Ang 60 na palapag nito ay ginagamit bilang office space. 20 na palapag naman ay ginawang luxury condo units at naging hotel ang 20 pa na palapag. Ang pangalan nito ay hango sa Zun, na sinaunang lagayan ng wine ng mga Chinese na siyang naging inspirasyon sa disenyo ng gusali. Number 8. Tianjin CTF Finance Center. Ang Tianjin CTF Finance Center ay matatagpuan sa Tianjin, China. Mayroon itong 98 na palapag at may taas na 530 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2009 at natapos taong 2016 na ginastosan ng 1.5 billion US dollars. Ang napakagandang mga kurba sa disenyo nito ay hindi lang nakakaakit tignan sa skyline ng lungsod. Ito rin ay sinadya upang mabawasan ang epekto ng mga pagyanig at malakas na ihip ng hangin sa gusali.
Ang gusaling ito ay ginagamit bilang office space at ang ibang parte naman nito ay ginawang hotel at apartments. Number 7. Guangzhou CTF Finance Center. Ang Guangzhou CTF Finance Center ay matatagpuan sa Guangzhou, China. Mayroon itong 111 na palapag at may taas na 530 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2013 at natapos taong 2019 na ginastusan ng 1.5 billion US dollars. Ang elevator nito nagawa ng kumpanya mula sa Japan na Hitachi, ang pinakamabilis na elevator sa buong mundo. May bilis itong 75.6 kilometers per hour at kaya nitong dalhin ang mga pasahero mula 1st hanggang 95th floor sa loob lamang ng 42 seconds. At mayroon itong 95 na elevators. Environment-friendly at matipid sa kuryente ang mga kagamitan at makinarya na inilagay sa gusaling ito. Number 6. One World Trade Center. Ang One World Trade Center ay matatagpuan sa New York City, USA. Mayroon itong 123 na palapag at may taas na 555 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2006 at natapos taong 2014 na ginastusan ng 3.8 billion US dollars. Ang disenyo ng gusaling ito ay binubuo ng walong baliktarang tatsulok na bumubuo ng octagon sa gitna. Ito ang naging kapalit ng World Trade Center na nagiba dahil sa pag-atake ng mga terorista noong September 11, 2001. Number 5. Lotte World Tower. Ang Lotte World Tower ay matatagpuan sa capital ng bansang Korea na Seoul. Mayroon itong 104 na palapag at may taas na 541 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2011 at natapos taong 2016 na ginastusan ng 3.4 billion US dollars. Ang gusali ay ginawang office space, hotel, apartments, at ang pinakamatataas na palapag naman ay ginawang observation decks na pinapasyalan ng mga turistang gustong makita ang tanawin sa buong syudad at kumuha ng mga litrato. Inaasahang 50 million na turista ang bibisita sa observation deck nito kada taon. Number 4. Ping An Finance Center. Ang Ping An Finance Center ay matatagpuan sa Shenzhen, China. Mayroon itong 118 na palapag at may taas na 599 meters. Inumpisa ang paggawa nito taong 2010 at natapos taong 2017 na ginastusan ng 1.5 billion US dollars. Ang gusali ay naglalaman ng mga office spaces, hotel, retail stores, conference center, at high-end na shopping mall. Sa 116th floor naman nito ay matatagpuan ang observation deck na tinatawag na Free Sky. Ang kakaiba at eleganteng disenyo ng gusali ay nagre-representa ng kasaysayan at mga napagtagumpayan ng may-ari nitong Ping An Insurance.
Number 3. Makkah Royal Clock Tower. Ang Makkah Royal Clock Tower na parte ng Abraj Al Bait Complex ay matatagpuan sa Mecca, Saudi Arabia. Mayroon itong 120 na palapag at may taas na 601 meters. Inumpisa ng paggawa nito taong 2004 at natapos taong 2012 na ginastusan ng 15 billion US dollars at siyang pinakamahal na gusali sa buong mundo. Ang Abraj Al Bait Complex ay pagmamayari ng gobyerno ng Saudi Arabia na pinapaupahan sa iba't ibang kumpanya upang gawing luxury hotels at apartments. Ang tuktok ng gusali ay may apat na orasan sa apat nitong pader na iniilawan ng LED lights at tanaw ito hanggang sa 45 kilometers na layo. Ito rin ang pinakamalaking orasan sa buong mundo. Number 2. Shanghai Tower. Ang Shanghai Tower ay matatagpuan sa Shanghai, China. Mayroon itong 128 na palapag at may taas na 632 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2008 at natapos taong 2014 na ginastusan ng 2.34 billion US dollars. Ito ang pinakamataas na gusali sa bansang China at pagmamay-ari ng Shanghai City Government na pinapaupahan naman upang gawing mga opisina, hotel, pasyalan at iba pa. Ang elevator nito, nagawa ng kumpanya mula sa Japan na Mitsubishi, ang ikalawang pinakamabilis na elevator sa buong mundo. May bilis itong 73.8 km per hour at kaya nitong dalhin ang mga pasahero mula second basement hanggang sa 119th floor sa loob lamang ng 53 seconds. At ang number 1, Burj Khalifa. Ang Burj Khalifa ay matatagpuan sa Dubai, United Arab Emirates. Mayroon itong 163 na palapag at may taas na 828 meters. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2004 at natapos taong 2009 na ginastusan ng 1.5 billion US dollars. Ginawa ang gusaling ito upang makapukaw ng atensyon sa buong mundo at mapataas ang turismo na makakatulong naman sa paglago ng iba pang mga industriya sa Dubai dahil ang ekonomiya nito ay nabubuhay dahil sa yaman nito sa langis. Isa sa pinakainaabangan dito ang engrandeng fireworks display tuwing bagong taon na ginagastusan ng 6 million US dollars. Hindi pa man tayo nakakaget over sa sobrang taas ng Burj Khalifa, ay mayroon ng ginagawang bagong gusali na tatalo sa taas nito. Ito ang Jeddah Tower. Ang Jeddah Tower ay matatagpuan sa Jeddah, Saudi Arabia. Magkakaroon ito ng mahigit 200 na palapag at may taas na 1,138 meters. Ito ang magiging kauna-unahang gusali sa buong mundo na aabot sa 1 kilometrong taas. Inumpisahan ang paggawa nito taong 2013 at inaasahang matatapos sa 2025 kung hindi magkakaroon ng mga balakid. 1.4 billion US dollars ang pondong nakalaan para dito.
Talaga namang nakakalula ang taas ng mga gusaling ito. Alin sa mga ito ang pangarap mong puntahan? Aabangan namin ang sagot mo sa comment section. At dyan na nagtatapos ang ating kwentong kaalaman sa araw na ito. Huwag mong kalilimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. Hanggang sa muli, ay samahan niyo ako para sa panibago nating pagtuklas.